Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dinalaw nga ng ating bidang si Princess, ito ngang bruhang si Divina sa loob nga ng kulungan, at dito nga ay isinumbat niya ang lahat-lahat nga ng kanyang sama ng loob dito nga sa bruhang Divina. At ito nga ay parang walang kapaki-pakialam ang bruhang si Divina na malademonyo talaga ang kanyang pag-uugali. At dito nga ay sinabi ni Princess na bakit pati daw si Onse ay dinamay niya at napakabata pa nito para nga tapusin niya ang buhay na parang hayop na nga lamang. At dito naman ay bigla ngang dumating dito ang nanay nga nitong si Onse at agad-agad niyang sinunggaban ang bruhang si Divina at pinagsampal-sampal niya nga ito sa loob nga ng kulungan. At sinabi nga dito ng nanay ni Onse na isinusumpa daw niya na mas matindi pa ang mangyayari sa kanya at hinding-hindi siya papayag na ito ay uh, magwagi sa lahat ng kanyang kasamaan. At sinabi nga niyang magiging impyerno ang kanyang buhay sa loob nga ng kulungan. Ngunit palaban pa rin ang bruhang si Divina at napakagaling pa rin talagang sumagot. At dito nga ay hindi na nila halos pa nga alam ang gagawin nito ngang si Jenny nang makita niya nga kung paano saktan ng nanay ni Onse ang bruhang si Divina at tumawag na nga ito ng pulis upang ilayo nga dito ang nanay ni Onse. Ngunit ginawa na lamang ng ating bidang si Princess ay tinalikuran na nga ang bruhang si Divina. At dito naman ay dumalaw nga si Justine sa mansyon ng mga Cristobal at dito ay nasalubong nga niya ito ngang si uh, Libby at sinabi nga ni uh, Libby na wala daw doon si Princess at meron nga itong pinuntahan. Ngunit sinabi naman ni Justine na hindi naman si Princess ang kanyang pakay kung hindi nga ito ngang si Libby. At dito nga ay kinausap nitong si Justine si Libby na tanggapin na raw nila ang kanilang pagkatalo at parehas naman silang talunan. At sinabi naman ni Libby na kahit na mahirap ay gagawin niyang tanggapin. Ngunit sinabi ni Justine sa kanya na dati naman silang mga magkakaibigan, baka pwedeng ibalik na lang nila ang kanilang uh, pagiging magkaibigan. Ano kaya ngayon ang planong gawin ni Justine dito nga kay Libby? Ligawan kaya nitong si Justine si Libby dahil nga parehas naman silang talunan ay sila na lamang nga siguro ang magiging uh, mag-love team dahil nga ang kanilang parehas na minahal ay muli na ngang nagkasama at nagkabalikan dahil sila naman talaga ang nararapat sa isa't isa. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan dito nga sa Prinsesa ng City Jail sa nalalapit na pagtatapos. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!